Sound check. Sound check, sound check, 1, 2, 3. Sound check. Ito yung sa malaki. Yung itest na naman natin yung maliit. So ito yung maliit, boss. Ito yung maliit siya, boss. Ito. Check, 1, 2, 3. Check.
Anggo TV.
Hey, what's up mga boss? Good morning, good morning, good morning. Panibagong araw na naman tayo mga boss sa ating trabaho. Ngayon ay January 12, 2024. Ang bilis lang ng panahon mga boss. <clears throat> Malapit na naman tayo mag sahod. <laughs> Ginawa pala akong tutorial para sa DIY microphone para sa camera. So yun mga boss, panoorin nyo na lang at sana may makukuha kayong mga ideya. <clears throat> So mga boss, nandito pa lang ako sa West Service Road. Okay. Kakaliwa tayo ng West Service Road. So naabutan ako ng stoplight. So yun mga boss, panoorin nyo lang yung video ko.
Hi mga boss. Ngayon boss, mag-DIY tayo ng microphone para sa camera na GoPro. Ngayon may ano ako dito, diagram, schematic diagram. So yung gagamitin ko kasi na wire ay yung headset ng Android cellphone. So may diagram ako dito. Yung sa Android cellphone kasi ay hindi yun siya gagana pag i-gawin mo siyang microphone dun sa camera ng GoPro. Kasi yung sa Android phone is TRRS jack, main stiff, ring ring sleeve.
Para sa camera ng GoPro ay TRS jack lang ang pwedeng gagana doon. Yung TF ring sleeve lang siya. So ito yung diagram. So ang gagawin ko ay wiring ko ulit yung wire doon sa yung wire doon sa headset ng cellphone. Bali puputulin ko kasi yung sa GoPro na camera, yung mic niya ay nakalagay sa ito, TF saka ring. Doon sa cellphone na Android na headset is yung mic nakalagay siya sa sleeve saka sa ring yung ground niya. So sa GoPro ay yung sleeve dito is ground. So yung mic niya dito is TF at saka ring. So ito yung gagawin natin. Example ito yung wire. Ito yung wire ng TRRS jack. So apat yan siya. Apat. Apat na wire yan. So ito, itong mic, example itong mic to siya. Mic. Tapos ito yung ground. Tapos yung pang-apat is ito yung tinatawag na ring. Tsaka tip, yung pinakadulo. So ang gagawin nito, itong TRRS ay itong mic sa ground, pagsamahin mo to. Pag ito pagsamahin to siya. Bali isang, ayan, pagsamahin na yan. Tapos itong tip saka yung ring, pagsamahin din. Oh, yan. Yan. So, maglalagay ka na ng mic dito. Ito yung ground. Ito yung positive ng mic. Positive ng mic. Dito mo siya i-connect para gagana yung camera mo ng GoPro. Yan. Kasi kung TRS jack na siya, ito lang yung gagawin. Tatlong wire yan siya. Isa, dalawa, tatlo. Itong tip sa ring, ito pagsamahin to. Tip, ito ilagay na. Ito tip, ito yung ring. Tapos ito na yung ground. Ito, pagsamahin na itong tip sa ring. Ito yung positive ng mic. Yung mic ito condenser, may condenser. So ito yung ground. Ito yan ang ground. So dalawa. So yan. Maglagay ka na yan ng microphone. Yan, condenser. Yan lang kasimple mga boss. Yan yung mic. Yan lang kasimple. Okay? Sana maintindihan.
So ito na yung mga boss na pag ano ko na, sinolda ko na siya. So i-test natin yung mic. Ito yung i-test natin sa tester. Ayan. Saksak lang natin. So, dito tayo mag-check. So ito yung ground positive. Ito, ayan, pumapalo yung tester. Ayan o. Saka ito positive. Pag baliktarin mo to, wala siyang, hindi siya magpa-function tester yan. Function konti lang. Ayan o. So, yan. So tama yung lagay natin. So yan boss, ito boss, additional na mic. Ito yung sa headset ng mga Android phone. Tinanggap, kinukuha ko. Microphone din yan, maliit lang. Kasi ito, bali extension lang to, ilalagay doon sa intercom speaker para marinig yung kausap ng tumatawag sa iyo. Titest natin. Ititest natin sa tester kung saan yung positive at saka negative. Ito yun. Ito yung positive. Tapos, oh yan. Ito yung positive. Ito yung, pagbalik mo, walang, mahina lang. Yan. So ito yung positive dito. Positive. So ito yan. Ang liliit kasi ito. Ayan. Yan yan. Tapos dito natin siya i-connect. Yan o. Ito yung extension speaker. Dito sa maliit i-connect. Saan yung ang ground. Ito yung positive. Okay na. Ground. Positive. So, i-connect na natin dito sa maliit na microphone.
Liliit. Ayan. So guys, ito na yung mic. Ito na. Ito yan. Naikabit na. Ito yung maliit na mic. Tapos yun. Tapos ito yung mic na para sa voice. Yan. Sa boses. Ayusin ko lang ito. Tapos i-testing natin. I-testing na natin sa camera.
Sound check. Sound check, sound check, 1, 2, 3. Sound check. Sound check, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sound check. So ito na boss yung mic na DIY ko. So sound check muna tayo boss. Sound check, sound check, 1, 2, 3. Ito yung sa malaki, yung i-test na naman natin yung maliit. So ito yung maliit boss. Ito yung maliit siya boss, ito. Check 1, 2, 3. Check. Check 1, 2, 3. Check, sound check. Sound check 1, 2, 3. Sound check. Sound check 1, 2, 3. So yun mga boss. So itatry natin to sa pag mag ride tayo ng motor. Itatry natin to. Sound check.
Welcome back mga boss. Nandito na ako ngayon sa may Kalayaan or going to Guadalupe. So dito mga boss, wala siyang masyadong traffic. Maluwag dito. So yun mga boss, kung napanood nyo ang buong video ng aking DIY microphone, sana may makuha kayong mga ideya or kung meron kayong camera na GoPro, ay gagana lang po yun sa GoPro na may 3.5 mm jack.
So yan mga boss, ayan lang yung video ko muna. So sa susunod na aking video ay i-test natin sa ating helmet kung yung voice quality at saka yung audio quality niya kung maganda. Saka kung yung may tumatawag sa'yo at kung magre-record doon sa mismong camera mo. Saka yung boses ng kausap mo ay maririnig mo ba? Ayun yung susunod nating video mga boss. So abangan lang. So maraming salamat mga boss sa pagsuporta ng aking channel. Ride safe all mga boss and babos.